Darna, no, no. Good morning, morning mga ka-super kasari ka negosyante. Another Saturday duty na naman ang Madam Negosyante. Pero dahil Sabado, 6:30 na tayo bumangon. Ang sarap ng tulog ko, grabacious. Ang sarap matulog ng dire-diretso. Paano kasi pag may pasok ang estudyante, alas 4 gising ng Madam Negosyante. Ngayong Sabado naman, bawi-bawi lang. Siyempre, tulog din naman ang ating mga tumers. Kaya sakto lang yung pagbukas natin ng 7 a.m. 6:30, babangon na tayo. Kung ano pang mga seremonya sa ating katawan. At pag 7, o de, open na ang Rosejam Mini Mart. Welcome mga suki! At syempre, morning routine, agad-agad ang Madam Negosyante. Wala tayong tulala moments today kasi kailangan natin kumita ng pera ngayong Sabado na ito. Kailangan malaki ang benta natin kaya energy agad pagkagising. At syempre, pakainin natin ang mga hayop sa ating Rosejam Mini Mart. Ang mga pusa na mga pumapasok, pinapakain natin yan. At syempre, ayos-ayusin natin ang ating mga stocks, ang ating mga naka-display para naman pagpasok ng ating mga tumers, edi okay sa alright. At syempre, yung ating chiller, ayos-ayusin natin ang ating mga soft drinks, i-forward-forward natin para pag nag-refill tayo, doon naman natin ilalagay sa likuran. First in, first out. Kasi sa gabi, hindi yan nagagawa dahil ang ating panggabi ay ang Endoy. At ito pa nga ang tseka. Natulog ako na maaga kagabi. Parang alas 10 pa lang tulog na ako. Abang Endoy, wala pang 11, nag-close na. Oo, ganon talaga. Diba? Nakakaloka. Pag tulog na ang pusa, maglalaro na ang daga. Ganon ba yon? Nakakaloka yan. I-ready na rin natin ang ating mga papel, ballpen, calculator, at ano pa na mga ginagamit natin sa araw-araw dito sa ating tindahan. Maglagay na ng date para sa mga magpapalista. Oo, naglagay na nga tayo ng batas. Bagong taon, bagong buhay, bawal kulang, bawal utang. May nakakalusot pa rin. Pinoy tayo eh. Oo, ang iba hindi daw sila marunong magbasa.
Sabi ko sana all na lang. Ang iba naman, nakaw, mayroon ka pang paganyan, Rose. Nako, nakakalusot pa rin talaga eh, no? Ganon talaga ang buhay negosyo. Oo, kasi ang ibang tumer, sila naman ang nagdidesisyon. Di ba? Kung kailan sila magbabayad, kung ipapalista nila, ganon sila eh. Di sila na, di ba? Nakakaloka yun. At ito na nga, mayroon na tayong benamano. Barya lang sa umaga, kaya naman barya. Isilid natin sa ating Benamano Ipon Challenge at magpasalamat sa Diyos. Aha. Alright. At syempre, hindi pwedeng hindi magwalis ang Madam Negosyante kada morning. Bisyo na yan talaga. Pagkagising, bukas ng tindahan, hawak walis. Ganun. Nakakaloka yan. Mamaya na tayo mag-relax-relax muna. Unahin muna natin ang mga trabaho natin sa ating tindahan. Para naman, okay sa alright ang araw. Ngayong Sabado na ito, ang ating mga tumer, late na rin sila nagsisibilihan kasi nga, bumabawi din sila ng tulog. Kaya ang Madam Negosyante, bumabawi din ng tulog. Eh, diba? It's a tie. Aha. At ngayong Sabado na rin, nakaredy ang ating mga laundry section dahil ang kanilang binibili ay mga sabon, mga powder, mga bareta, at kung ano-ano pang napanglaba. Basta panglaba. Oo, mga Zonrox yan. Kaya after ng walis-walis, pepesto na tayo sa ating counter area para magtinda. Kasi pagdating ng 8 o'clock, 9 o'clock, ayan na ang mamimili. Kaya dapat umaga pa lang nakaredy na ang iyong tindahan para sa mga papasok na mga customers. Welcome mga suki! Presyong Rosejam Mini Mart! Hay, naku naku na naman itong mga pusa na ito. Dito pa talaga sa tapat ng Rosejam Mini Mart naglalandian, oh. Eh, sinusundan nila itong isang pusa na kumakain dito ng tatlong lalaki ba naman. Nakakaloka ito. May bago na naman tayong aampunin yan. Ang dami nga pumapasok sa Rosejam Mini Mart ng mga pusa para lang makikain. Nakakaawa naman kasi hindi pagbigyan. Sabi nga nila, wag daw pagbigyan para hindi napunta ng punta. Nakakaawa naman kasi, nanghingi ng pagkain, di ba? So, ikaw kaya magutom, manghingi ka ng pagkain, hindi ta bigyan. Ano kaya mararamdaman mo, di ba? At nagda-dry pa itong aking labi na ito. Wala na kasing humahalik, kaya dry na. Nakakaloka yan.
At ito na nga, nagsisibilihan na sila, kaya magtinda-tinda na tayo. Have a blessed day. More benta sa ating mga kasari. Happy selling. Good morning. God bless us all. Mabuhay tayong mga negosyante. At sana ay makabenta at sana ay yumaman na tayo. I-claim na natin yan. Okay, dokie. So, bye-bye.
322, 340.
Thank you for watching.
Ito, may ano, plate number. Dati, di ba, uso yung magsusulat ng number sa pera. 650. Masama na sa'yo.
Wala pang isang linggo tong aking stock ng mga nori seaweeds ng buwang na ito. Paubos na naman. Kaya naman, nag-order check out na ako at ito na. Dineliver na ngayon!
Ang laki-laki yan.
Wow! Malaking box pero magaan. Pero wag ka, malaki ang tubo mo dyan pag per box ang bibilhin mo. Kasi makakasave ka na ng shipping fee, makaka-discount ka pa. Kaya check out na sa basket.
Pag wala tindera, close na naman. Parcel. Parcel na naman. Ang laki ng parcel.
After ng duty, ang Madam Negosyante. Pero syempre, kailangan natin mag-sunscreen dahil medyo mainit na ang panahon. Gusto ng aking sunscreen. But don't you worry dahil mayroon na tayong another sunscreen. Matagal-tagal na naman nagamitan to. Maabot sa akin ng 2 months. Alam ko nung November 2 pa to eh. Diba January na ngayon. Ngayon lang mauubos. Oh. Yan. Oh. Sunscreen lang, sapat na. Siyempre, simutin natin. Sayang naman. Yan. Ang mura lang nito ngayon sa Black App. Kaya kung gusto niyo mag-check out sa Black App na lang kasi mura na siya ngayon. Lalagay ko na lang yung link. At mag-check out na lang kayo sa ating basket. Okay? Ito, mura na lang to. 100 plus na nga lang. Yung iba, buy one, get one, buy two, get one. Kaya, check out nyo na lang sa basket. Okay? Ang ganda. Gusto ko to eh. Kasi, yun na. Ano na siya? Sunscreen lang, sapat na. Hindi mo na kailangan mag-foundation, magpulbo. O, sunscreen lang, okay na. Kasi nga hindi siya malagkit. Ang bilis ma-absorb sa balat. Kaya, matte finish na siya. At saka ito na rin yung aking daily moisturizer. Kasi ang ganda nitong moisturizer, ang ganda nitong sunscreen na to na Brilliant kasi may active whitening complex na. Oy, nag-white na agad. Diba? Wala na bang eh? Wala na talaga. Yan.
Mag, ano na lang tayo, magli-lip serum. Kasi nagda-dry yung aking lips. Itong nabili ko to sa Glow Drip. Buy one take one to. Kung ayaw mo na may color, pero nagsashine yung labi mo. Ito. Diba? Natural color lang. 24. Ay, piso ko na. 6, 26.